Kumusta mga kasaliksik? Sa isang hindi masyadong detalyadong video, makikita ang truck ng mga Russian na naglalaman ng isang buong grupo ng mga sundalo. Ang mga gulong ng mga truck ay flat at ang mga ito ay nakahanay pa rin ng maayos. Tila handa pa rin magpatuloy sa biyahe ilang oras lamang bago sila maabutan ng kanilang kapalaran, o mas magandang sabihin ay isang mapait na kinahinatnan. Kitang-kitang pinsalang natamo ng mga sasakyan, puno ng mga butas na kasing laki ng malalaking marmol na nagsisilbing ebidensya ng kanilang sinapit. Sa umagang iyon, habang nagmamadaling magdala ng mga reinforcement ng mga truck upang pigilan ang paglusob ng Ukraine sa Kursk, isang HIMARS High Mobility Artillery Rocket System na pinapatakbo ng mga sundalong Ukrainian ang biglang gumana. Hindi malinaw kung paano nagawa ng Ukraine na tamaan ang eksaktong lokasyon na ilang milyang layo sa loob ng teritoryo ng Russia. Pero ang malinaw ay nagawa nilang mapasabog ang sasakyan na truck ng kanilang mga kalaban. May lumalaking ebidensya na ang mga hacker ng Ukraine ay nakapasok din sa Russian Traffic Camera System, isang malawak na network ng mga kamera na nagmomonitor ng mga kalsada at kondisyon ng trapiko ng live o real time. Dahil dito, sinasabing nagkaroon ng Ukraine ng kakayahang subaybayan ng bawat galaw ng mga puwersa ng Russian sa nasabing rehiyon. Maaaring ito rin ay bunga ng simpleng reconnaissance drone na karaniwang ginagamit ng parehong panig sa libo-libong bilang. Ang paglipad ng ganitong drone sa loob ng Russia ay mapanganib dahil ang mataas nitong lipad ay mas madaling makita ng mga air defenses ng Russia, kahit na ang mga maliliit na drone ay mahirap i-target at subaybayan. Gayunpaman, hirap pa rin ng Russia na makipagkoordina ng tugon sa nasabing drone, lalo na't sinasabayan ito ng malaking electronic warfare ng Ukraine, kung saan ang mga tangke at armored vehicles nila ay sumira na sa mga trenches na nagsisilbing tanging depensa nga lamang ng mga conscript ng Russia. Naputol o nasira din ang komunikasyon ng Russia at ang kanilang mga radars ay tuluyang nag-jam. Para sa mga hindi nakakaalam, ang conscript ay ito yung mga sundalong sapilitang ipinapadala sa digmaan dahil sa kakulangan ng sundalo o mga military personnel. At sinasabi nga na marami ng mga conscript ang Russia, mga binata o matatandang lalaki na wala naman talagang ganang makipaglaban, kaya naman mas lalo lamang humihina ang kanilang depensa.
Para sa mas malinaw na impormasyon, ang convoy ng mga sundalo ng Russian ay nalagay nga sa isang malagim na sitwasyon nang ito ay mapunta sa isang Ukrainian ambush. Ang komunikasyon ay halos imposibleng magawa dahil sa matinding jamming na ginawa ng mga Ukrainian. Kaya't kahit pa may nagtatangkang magbigay babala, ito hindi na nakarating sa convoy dahil sa kawalang organisasyon sa depensa ng Kursk. Malamang na walang nakakaalam sa kanilang paroroonan at ang peligro na naghihintay sa kanila. Walang ginawang hakbang upang masiguro ang kaligtasan ng paggalaw ng mga tropa laban sa mga precision attacks ng Ukraine. Pagkaraan ng ilang sandali matapos silang matuloy, dumagsa ang mga rockets na may dalang daan-daang submunitions. Bago pa man nila namalayan, ang mga rockets ay sumabog ilang milya mula sa kanilang target. Nagpaulan ng tinatawag na steel rain na wumasak sa mga sasakyan at nagdulot ng instant na kamatayan sa dose-dose ng mga sundalong nakasakay sa mga flatbeds. Ang mga larawan at video ng insidente ay nagpapakita ng mga sundalong nakahandusay at patay na sa loob ng mga truck, magkakapatong at halos hindi na nakagalaw. Ang mga imahe at video ay mabilis na kumakalat sa internet sa loob lamang ng ilang oras. Samantala sa loob naman ng Russia, mahigpit ang kontrol sa media. Kaya naman ito ang pumipigil na ipalabas ito sa telebisyon o ipakita sa mga pahayagan. Ngunit marami sa mga Russia nang matagal nang gumagamit ng alternatibong paraan upang makakuha ng balita at mga impormasyon na ayaw ipaalam sa kanila ng kanilang gobyerno. Kaya naman biglang nagbago ang sitwasyon sa rehiyon ng Kursk sa Russia matapos pumutok ang balita tungkol sa pagsalakay ng mga puwersang Ukrainian. Bagamat may mahigpit na kontrol sa media, naging hamon ang pagkakaroon ng malinaw na impormasyon dahil sa kakulangan ng epektibong pamumuno ng militar ng Russia, ang kapabayaan ng mga federal na ahensya at ang mabisang paggamit ng disinformation laban sa Ukrainian intelligence. Pero ang malawakang paglikas ng libo-libong mga sibilyan ang nagpapatunay sa tunay na lawak ng pag-atake na nagdala ng pambansang atensyon sa seryosong sitwasyon sa Kursk. Gayunpaman, marami sa mga military vloggers na pangunahing pinagkukunan ng balita ng mga ordinaryong Russian ay hindi gaanong binigyan ng halaga ang pagsalakay ng Ukraine o kaya'y tuluyang binaliwala na nga lamang ang impormasyong ito. Sa nakaraan, ang mga anti-Kremlin forces na suportado ng Ukraine ay nakagawa na ng ilang pagsalakay sa loob ng Russia. Ngunit pagkatapos lamang ng ilang sandali, sila'y nagbabalik sa kanilang teritoryo bago pa man makaranas ng seryosong laban mula sa Russian forces. Pero sa ikatlong araw, malinaw na ang sitwasyon sa Kursk ay mas seryoso kaysa sa unang inakala ng marami.
Mistulang nahuli kasi ang Kremlin sa kanilang pagresponde kung saan inabot pa nga ng 3 araw bago maglabas ng plano si Pangulong Vladimir Putin para mag-organisa ng depensa sa sinasabing teroristang insidente sa Kursk o pagpasok ng mga terorista, at ang tinutukoy niya nga dito ay ang mga Ukrainian. Ito ay nagpapahiwatig na ang Kremlin ay lubos na nabigla at nahirapang magbuo ng makatotohanang plano o tugon sa biglaang pagsalakay na ito ng Ukraine. Nagiging mahirap para sa maraming mga tao na maintindihan ang tunay na kalagayan sa Kursk, kaya't mas marami pang Russian ang lumapit na sa mga military vloggers sa Telegram para makakalap ng balita, habang ang iba ay sumusunod naman sa linya ng Kremlin at pinapalabas na hindi gaanong seryoso ang sitwasyon. Ito ang pinapakita nila sa kanilang media at mga telebisyon. Pero meron din namang mga reporter na nagbigay ng mas matapat at diretsong paglalarawan. Ilan nga sa mga nabalitaan ng mga tao sa Russia ay ang pag-collapse ng depensa ng mga militar ng Russia at ang mga tropa na na-cut off at napalibutan ng mga kalaban. Para itong pag-ulit ng matagumpay na counter-attack ng Ukraine noong taglagas ng 2022. Pero ngayon, nagaganap ito sa teritoryo mismo ng Russia na inakala ng marami na malabo nilang magagawa. Sa lumalalang pagkabahala na ito, unti-unting natatanto ng publiko ang totoong gastos o resulta ng digmaang ito. Lalo na't karamihan sa mga casualty report ay nagmumula sa mga conscripts o mga kalalakihang militar na sapilitang pinapadala sa digmaan. Sa Russia, may kakaibang relasyon ng mga tao at gobyerno pagdating sa mga military conscripts. Matagal nang tanggap na ang mga conscripts ay hindi magandang tinatrato, na karaniwang nakakaranas ng pisikal at psychological na pang-aabuso. Tinatawag itong Rule of the Grandfathers, kung saan ang mga nakatataas na sundalo o commanders ang nang-aabuso sa mga baguhan. Malawakang pinagsasamantalahan ng mga conscripts sa Russia. Ginagamit sila para makatipid, kung saan ay pinagtatrabaho nga sila sa mga lokal na sakahan o construction sites, habang kinikita ng mga nakatataas ang mga nalilikom na pera na dapat ay sa kanila napupunta. Ngunit matapos ang pagkatalo sa Afghanistan, nagkaroon ng di formal na kasunduan ng gobyerno ng Russia. Dahil sa mataas na bilang ng mga nasawi, nagkaroon ng malawakang kilos protesta ang mga nanay ng mga sundalong ito na nagbunsod ng posibleng malaking crisis pagdating sa politikal. Sa kasunduan, ipinangako ng Kremlin na hindi na gagamitin ng mga conscripts sa mga laban sa labas ng bansa, kapalit ng hindi pakikialam ng mga tao sa iba pang mga gawain ng gobyerno. Kaya't karamihan ng mga conscripts ay hindi na sumasama sa mga expeditionary missions ng Russia, maliban sa mga digmaan sa Chechnya at sa limitadong operasyon sa Ukraine.
Ang paggamit din ng mga conscripts sa Ukraine ay nagdulot ng malaking kontrobersya, kaya't si Vladimir Putin mismo ang nakipagkita sa mga nanay ng mga nasawing conscripts. Sinigurado niyang hindi na muli silang ipapadala sa frontline. Bagamat may mga ulat na may mga conscript pa rin sa Ukraine, tila ginagalang naman ng militar ang batas na nagbabawal sa paggamit ng conscripts sa mga expeditionary roles. Talaga namang nakapagtataka na ang pagkamatay ng mga conscripts ay nagiging kontrobersyal sa isang lipunan na karaniwang tinatanggap ang napakalaking bilang ng casualties. Ngunit ang mga casualties na ito ay kadalasang nanggagaling sa mga kontraktwal na sundalo o mga taong pumili ng ganitong buhay at tanggap ang panganib. Ito yung mga bilanggo na nagsisilbi sa mga mapapanganib na posisyon kapalit ng pagkakataong makalaya. Tanggap ng mga Russia ng mga casualties kahit pa ito'y magdulot ng investigasyon sa ibang bansa tulad ng Amerika. Ngunit napakasensitibo nila pagdating sa pagkamatay ng mga conscripts. At ito'y malaking problema dahil sa pagsubok ng Ukraine sa Kursk. Ang mga conscripts na ito ang siyang pangunahing hadlang na kinakaharap nila. Kaya naman agad na napalitan ng galit at kalungkutan ang kalituhan ng kumalat sa Russian blogosphere ang mga balitang nagmula sa Ukrainian forces tungkol sa pagkamatay ng mga conscripts dahil umaasa ang mga sibilyan na Russian na hindi dapat susuwayin ng gobyerno ang kasunduan na kanilang binuo, na dapat ay hindi na nga ipapadala ang mga conscripts sa labanan. Kaya naman hindi na nila alam kung sino ang paniniwalaan nila, ang mga news outlet ba sa Ukraine o ang sarili nilang bansa na nagsasabi na wala naman daw nagiging casualties. At kung meron mang mga namamatay, karamihan dito ay mga sundalo na nagmula sa bilangguan. Isang puwersa na binubuo ng mga pribadong military companies, FSB Border Security Forces, Regular Army Forces, Interior Ministry Forces at mga irregular na puwersa gaya ng mga sundalong Chechen ang kasalukuyang binubuo upang harangin ang paglusob ng Ukraine sa teritoryo ng Russia. Ngunit ang mga puwersang ito ay walang iisang command structure at pinatunayan ng Russia na hirap itong magtatag ng malinaw na chain of command at magsagawa ng epektibong joint operations. Dahil dito, inaasahan na tataas pa ang bilang ng mga casualty sa loob ng Russia, na karamihan ay mga conscripts. Sa kabila ng inaasahang pagtaas ng damdaming makabayan, tila hindi ito nangyari sa Russia. Marami sa lipunan ng Russia ang galit sa pag-atake ng Ukraine, ngunit hindi ito nagresulta sa pagdagsa ng mga volunteers para sumali sa militar.
Kamakailan, inanunsyo din ni Putin ang bagong round ng cash incentives para sa mga volunteers. At ang Ministry of Defense ay naglabas ng panawagan para sa mga taong handang maghukay ng trenches at magtayo ng mga defensive fortifications sa Kursk, kapalit ng malalaking sahod. Ito ay nagpapakita na kahit na nasakop ang teritoryo ng Russia, hindi pa rin nagkakaroon ng inaasahang pagdagsa ng mga volunteers sa militar. Naghahari ang takot sa lipunan ng Russia habang unti-unting nagiging malinaw na maaaring kailanganin nila ang panibagong mobilization na maaaring maging controversial lalo na't hindi naging popular ang huling partial mobilization na kanilang ginawa. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga tagumpay sa silangan, opisyal na nawala ng Russia ng higit na teritoryo sa loob lamang ng isang linggo kumpara sa mga nasakop nito sa Ukraine buong taon. Ang malaking tulong mula sa Amerika na naaprubahan noong huling bahagi ng tagsibol ay paparating pa lamang sa Ukraine. Ang suporta mula sa mga kanluran ng bansa ay patuloy naman na tumataas, kasama ang mga bagong aid packages kasunod ng tagumpay ng Ukraine sa Kursk. Kung hindi magagawang ipagtanggol ng Russia ang sariling teritoryo at itaboy ang pag-atake ng Ukraine gamit ang kasalukuyang puwersa, malinaw sa publiko kung ano ang maaaring susunod na mangyari. Ngunit halata na natatakot si Putin na magpatupad ng panibagong mobilization, lalo na't hindi naging popular ang huling hakbang na ito. Kaya naman ang tanong ngayon ay paano makakaapekto ang pagsalakay sa Kursk sa pagtanggap ng publiko sa isa pang round ng mobilization? At paano nila tatanggapin ang katotohanan na malayo sa ipinangako ni Putin ang nangyayari ngayon sa digmaan kung saan sinabi niya noong una na 3 araw niya lamang sasakupin ng Ukraine at tapos na ang digmaan, na kung saan ay nagpasimula nga rin siya ng pinakamalalang digmaan magmula noong World War II.